lima Abril dalawang libo at dalawampu't isa sa isang silid pulong na mabigat ang atmosfera, seryoso ang mga mukha ng tao. Kakapasya lang ng mga namumuno ng L G Electronics ng isang hindi na mababawi na desisyon. Ang wakasan ang smartphone division ng L G. Matapos ang dalawampung taon sa merkado, isa na namang higanteng teknolohiya ang sumusuko. Isang kumpanya na nagpasimula ng rebolusyon sa mobile industry at sa ilang teknolohiya, nauna pa kay Apple at nagpakilala ng mga inobasyon na makikita na ngayon sa halos lahat ng smartphone. Sa kabila ng lahat, nabigo si L G at parang kulog ang balita. Paano nga ba tayo nauwi sa ganitong sitwasyon? Anong maling desisyon ang naging dahilan ng pagkawala ng L G sa harap ng Samsung, Apple at pag-usbong ng mga Chinese brands? Bakit inisip ni L G na ang teleponong may umiikot na screen ang sagot para mailigtas ang kanilang negosyo? Kamusta, entrepreneur mindset? Sana ay maayos kayo. Dahil sa dami ng kahilingan, ngayon ay susuriin natin ang mabilis na pag-angat at pagbagsak ni L G sa mundo ng smartphone. Umupo na, simulan na! Upang maintindihan ang pagkabigla sa pagtigil ni L G Mobile, balikan natin ang kalagitnaan ng dalawang libong Seiyu Santantmoy Anis Sanbamisang. Panahong iyon, sumikat si L G dahil sa mga stylish na telepono tulad ng L G Chocolate. Naalala mo ba yung slider na yun na talagang patok, parang alamat? At higit sa lahat, isang modelong di malilimutan, ang L G Prada. Nagkaroon ako ng pagkakataon na magkaroon nito at aaminin ko, sobrang nagyabang ako nung inilabas ko to sa harap ng mga tropa ko. Noong dalawang libo at pitong, itong telepono na ginawa sa pakikipagtulungan sa Italianong luxury brand ay walang iba kundi ang pinakaunang modelo na may capacitive touchscreen sa buong mundo. Di tulad ng resistive screens na kailangan ng diin, tumutugon agad ang mga screen na ito sa paghihipo ng tao kaya mas maganda at natural ang karanasan. Oo, nauna ang L G kaysa Apple dito. Lumabas din ang iPhone noon, pero L G ang tunay na pioneer kasama ang Apple sa touchscreen. Dahil sa inobasyon at disenyo, nauna ang L G sa industriya. Noong dalawang libo at walong pumasok ang kumpanyang Koreano sa top tatlo ng global mobile phone makers kasama ang Nokia at Samsung. Matapang na hinarap ng L G ang Android era sa paglulunsad ng Optimus series noong dalawang libo at sampu bilang unang hakbang sa makabagong smartphone. Mabilis na napatunayan ng L G ang kanilang teknolohikal na kalamangan. Noong dalawang libo at labing isa, inilunsad nila ang Optimus tatlo D, ang unang telepono na may tatlo D na screen na hindi nangangailangan ng salamin. Noong taon ding iyon, ang Optimus two X ang unang smartphone na may dual-core processor, isang rebolusyon. Hindi natakot ang L G sumubok ng bago kahit delikado. Noong dalawang libo at labing dalawa, pinili ng Google ang L G para gawin ang Nexus four na hinangaan dahil sa abot kayang presyo at pure Android system. Sa mga sumunod na taon, naglabas ang tagagawa ng mga tanyag na modelo. Ginustuhan ng marami ang L G G two noong dalawang libo at labing three dahil sa kakaibang power button sa likod at malawak na screen na halos abot gilid. Ang L G G three ay isa sa unang may napakalinaw at mas magandang screen kaysa sa mga nauna. Ginamit ng kumpanya ang galing nila sa paggawa ng screen para gumawa ng bagong telepono. Noong dalawang libo at labing dalawa, inilabas nila ang L G G Flex, isa sa unang smartphone na may kurbadong screen. Naalala mo ba yung kurbadong telepono na kayang ayusin mag-isa ang gasgas sa likod? Dati, wala pa nun. Pinaganda ng L G ang tunog ng telepono gamit ang high-quality audio system para sa mahilig sa musika at nagdagdag ng malapad na camera lens. Parang yung Sony Ericsson na nabanggit natin sa isang video. Ang L G ang isa sa unang naglagay ng ultra-wide camera lens sa karaniwang telepono na ngayon ay karaniwan na sa smartphones. Naintindihan nyo na, sa ikalawang kalahati ng dalawang libo at sampu naging matapang na pioneer ang L G, may mahusay na estratehiya para mag-stand out at makipagsabayan sa mga higanteng Apple at Samsung. Sa kasamaang palad, di magtatagal ang panahon. Ang mga pagkakamali at matinding kompetisyon ay magpapadilim sa kinabukasan ng mobile division ng L G na siyang magiging simula ng unti-unti nitong pagbagsak. Hindi sapat maging tagapanguna para magtagumpay. Kahit matagumpay ang L G, magkakaroon ito ng mga pagkakamali na may malalaking epekto, lalo na sa lumalalang kompetisyon. Noong dalawang libo at sampu nang ibabaw sina Samsung at Apple bilang pangunahing smartphone dahil sa marketing at matibay na ekosistema. Nahihirapan ang L G tukuyin ang sarili nitong pagkakakilanlan dahil hindi gaanong kinikilala ang kanilang makabagong telepono. Ilan lang ba sa paligid mo ang nakakakilala sa bagong modelo ng L G? Habang pinag-uusapan ang iPhone at Galaxy, nahuhuli pa rin ang L G sa branding. Halimbawa nito ang L G G five noong dalawang libo at labing anim. Sinubukan nilang gumawa ng isang rebolusyonaryong telepono kung saan pwedeng palitan ang mga pyesa, tulad ng pagdagdag ng mas magandang baterya o mas mahusay na kamera. Maganda ang ideya, pero sa aktwal, naging komplikado ito. Kailangan mong patayin ang telepono para palitan ang mga pyesa at kakaunti lang ang pagpipilian. Sabay lumabas ang G five at Samsung Galaxy S seven, pero hindi nakalaban ang G five. Nakakainis ang mababang benta at agad na isinuko ng L G ang ideya. Ang ganitong klase ng telepono ay para talaga sa mga mahilig sa teknolohiya. Pero hindi para sa karamihan ng tao na gusto lang ng simple at maaasahang aparato. Nakasama sa imahe ng L G ang kabiguang ito at iba pang problemang nagpahina pa rito. Madalas gumagawa ang tatak na L G ng magagandang teknolohiya pero hindi nila alam kung paano ito ibenta. Nagkaproblema rin ang high-end nilang telepono sa reliability, gaya ng madalas na pag-restart. Laging late ang Android system updates, nakakainis para sa customers. Sa L G, parang laging nagbabago ng isip sa plano nila. Ilang beses nilang pinalitan ang pangalan ng kanilang telepono, kaya nalito ang mga tao. Nalilito na ang mga customer kung ano ang L G na telepono kahit alam naman ng lahat Ang Galaxy ay galing sa Samsung at ang iPhone ay sa Apple. Alam din yan ng nanay ko. Matindi ang kompetisyon at may mga bagong Chinese brand tulad ng Huawei, Oppo at Xiaomi. Sana tama na pagbigkas ko ngayon kasi marami sa inyo nagsabi na mali daw pagbigkas ko ng Xiaomi. Lahat ng mga brand na ito ay nagbebenta ng mga telepono na magaganda ang mga katangian sa murang presyo. Kaya si L G naipit sa gitna, nakita niyang bumagsak ang kanyang mga benta noong dalawang libo at dalawampu. Dalawa porsyento lang ng telepono sa mundo o dalawampu't tatlong milyon ang naibenta nila, habang si Samsung ay mahigit dalawang daan at limampung milyon. Malaki ang diferensya. Palaging nalulugi si L G kada quarter. Noong dalawang libo at labinlimang dalawang libo at dalawampu, nalugi ang kanilang phone division ng higit apat tuldok lima bilyon. Nagbago ang hangin ng tagumpay at di na makabawi si L G, ngunit bigla silang babangon dahil sa kanilang pride. Kahit mahirap, hindi sumuko si L G. Sinubukan ng kumpanya na magpakitang gilas sa pamamagitan ng pagdami ng mga orihinal na ideya para muling buhayin ang interes ng publiko. Noong dalawang libo at labing siyam ipinakilala ng L G G walo Think ang gesture command na hindi kailangang hawakan gamit ang espesyal na sensor. Sayang, gimmick lang ito at di nakakakumbinse. Hindi sumuko si L G at binago ang diskarte noong dalawang libo at dalawampu sa paglabas ng L G Velvet. Isang smartphone na may pinong disenyo, puro kurba, na layuning pagandahin muli ang imahe ng tatak at akitin ang mas maraming tao. Iwan na natin ang komplikadong pangalan, piliin ang elegante at simple tulad ng chocolate o Prada. Kasabay nito, ginagamit din ng L G ang barahang pagkakaiba. Sa dulo ng dalawang libo at dalawampu ilalabas ng tatak ang L G Wing, isa sa pinakanakakagulat na smartphone concept. Malamang nakita mo na ito online. Teleponong may dalawang screen at ang pangunahing screen ay umiikot ng siyam na pung degrees na parang T. Nagbibigay ito ng modernong multitasking na karanasan. Halimbawa, pwede kang manood ng video sa malaking screen habang may mga control o ibang app sa mas maliit na screen sa ibaba. Garantisado ang wow effect. Ang smartphone pod na ito na may umiikot na screen ay patunay ng tapang ng manufacturer na handang magbago. Hinahangaan ang L G Wing dahil sa kakaibang disenyo, patunay ng patuloy na inobasyon ng L G na pinaniniwalaan pa rin ng kumpanya. Noong Enero dalawang libo at dalawampu buong tapang na nagdeklara ang bagong Chief Executive Officer ng L G Electronics, Koong Bang Seok, na magiging kumikita muli ang mobile division ng L G bago mag dalawang libo at dalawampu't isa. Nangako sila ng wow factor sa mga susunod na modelo at ipinakita ng L G ang L G Rollable, isang smartphone na may nababaluktot na screen, sa Consumer Electronics Show. dalawang libo at dalawampu't isa.
Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Pero mabilis ding nawasak ang pangarap ng realidad. Ang mga huling pagtatangkang ito, kahit mahusay, ay huli na para mailigtas ang L G Mobile. Hindi na babalik ng marami sa L G ang publikong nahumaling na sa ibang tatak. Ang Wing ay mananatiling para sa iilan, lulubog ang Velvet sa matinding kompetisyon ng mid-range. At di lalampas sa prototype ang Rollable. Hindi sapat ang pagtaas ng benta para bigyang katwiran ang pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay. Sa huli, dumating din ang desisyon. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't isa, inanunsyo ng L G ang pagsasara ng kanilang smartphone division. Katapusan na ng isang panahon, ang L G ang unang malaking smartphone brand na tuluyang umatras sa merkado. At oo, dahil para sa lahat ng mga brand na nakita natin hanggang ngayon, mula H T C hanggang Nokia, pati na rin Sony at Motorola, umiiral pa rin sila kahit na parang kwento-kwento na lang sila ngayon. Para sa L G, ito ay tuluyang pagkawala. Masakit ang desisyon, pero hindi na maiiwasan. Ipinaliwanag ng pahayag na ang pag-alis na ito ay magpapahintulot sa kumpanya na mapigilan ang patuloy na pagkalugi at mag-focus sa mga mas promising na sektor. Unti-unting ititigil ang paggawa ng mga telepono hanggang tag-init ng dalawang libo at dalawampu't isa at tiniyak ng L G na patuloy pa rin nilang susuportahan ang mga kasalukuyang modelo sa loob ng ilang panahon para hindi basta-basta iwanan ang kanilang mga huling kliyente, hindi biglaan. Sa mga media, parang bomba ang dating ng anunsyo. Kahit na, kung tutuusin, marami na ang nag-aasahan nito mula nang kumalat ang mga chismis tungkol sa pagbebenta ng mobile na sangay. Dito nagtatapos ang kwento ng L G Mobile. Hindi maikakaila ang kaunting lungkot para sa mga tagahanga ng tatak. Isang headline sa dyaryo ang nagbubuod ng pangkalahatang damdamin. Sumuko na ang L G sa larangan ng telepono. Matapos ang mga taon ng pakikibaka na walang tagumpay, bumaba na ang kurtina at mananatili ang L G Mobile sa kasaysayan bilang isang halimbawa para sa bawat negosyante. Isang tatak na laging nauuna sa inobasyon kaysa kakumpetensya, ngunit hindi naging matagumpay sa pangmatagalang negosyo ang kanilang mga ideya. Ang pagkabigo ng L G ay nakabatay sa halo ng maling timing, hindi epektibong marketing, pabigla-biglang mga desisyong estratehiko, at hirap sa paglikha ng matibay at magkakaugnay na pagkakakilanlan. Gustong magpakita ng inobasyon ng kumpanya kahit minsan naaapektuhan ang user experience at simpleng gusto ng mamimili. Habang pinapahusay nina Samsung at Apple ang kanilang produkto at pinagtitibay ang dominasyon nila. Habang lumalaki ang bahagi ng merkado ng mga tatak mula China dahil sa kompetitibong smartphone, naipit si L G sa pagitan ng ambisyosong konsepto at hindi maayos na pagpapatupad. Hindi nila naangkop ang sarili sa bagong patakaran ng laro sa isang merkado kung saan ang inobasyon ay kailangang sabayan ng matibay na estratehiyang pangkalakalan, nauwi sa pagkapagod ang tatak. Bagaman nabigo ang L G Mobile, nananatili ang pamana nito. Nanguna ito sa teknolohiyang ngayon ay pamantayan na sa industriya. Bezel-less screen, ultra-wide camera, curved display, high-quality audio digital to analog converter at iba pa. Sa palagay nyo ba hindi na talaga maiiwasan ang pagbagsak na ito?
At ano ang paborito nyong L G smartphone? Siguradong nagmarka ang L G Mobile sa panahon nito, tulad ng H T C na pioneer ng Android at gumawa ng legendary smartphones gaya ng Desire. Bumagsak ito dahil sa hindi inaasahang dahilan gaya ng ipinapakita sa lumalabas na video.